Ma'am, yung mga kaalyado po si Vice President Sara Duterte na nananawagan ng pagre-resign na ni Pangulong Marcos. So magiging option ba ito ng Pangulo at categorical po na maaari niyo pong sabihin na hindi kailangan na magre-resign ng Pangulo?
Kanino pong supporter ulit?
Vice President Sara Duterte.
So kailangan pa po bang i-memorize ito? Lahat naman yata ng supporter ng Bise Presidente ang nais ay paalisin sa pwesto ang Pangulo. Bakit? Para pumalit ang Bise Presidente? So, option ba ito? The President is still working and keeps on working for the country. So, hindi po option sa administrasyon, sa Pangulo ang pagbibitiw. Ang Pangulo ay matapang na haharapin kung ano man ang suliranin ng bansa. At sila mga nag-iingay, sila ay ingay lamang.
Follow up lang, ma'am. Ma'am, while si President Marcos po ang nagsimula nitong pag-investigate dito sa corruption allegations, hindi po niyo ba nakikita na nagbubumerang ito sa kanya at bandang huli siya pa yung ano talaga mapupuntiran nitong investigation na ito?
Hindi po natin nakikita nagbubumerang ito. Pero ito ang nais ipakita ng mga propagandista, mga destabilizers para mailihis ang issue tungkol sa talagang nasasabing sangkot dito. Mga sangkot na nanais na makaligtas at makalusot. Dahil kapag nawala ang Pangulo sa kanyang pwesto, malamang muli magiging maligaya ang mga nasasabing sangkot dahil ang susunod na liderato, ipagpapatuloy kaya itong paninindigan ng Pangulo na sawatain at pugsain ang korupsyon.